Linawin natin ang isang bagay. Hindi kasing misteryoso ang mga babae gaya ng inaakala nila. Komplikado? Oo naman. Pero imposibleng maintindihan. Malayo sa totoo. Ang totoo, bawat babae, kahit gaano pa siya kakumpiyansa, kalmado, o tila mailap, ay may mga emosyonal na kahinaan, mga tagong soft spots, na kapag tinamaan ng tama, ay dumidiretso sa puso niya at lumalampas sa lahat ng ingay. At hindi, hindi ito tungkol sa manipulasyon. Ito ay tungkol sa kamalayan, isang uri ng stoic awareness. Habang ang ibang lalaki ay napapagod sa kakasubok, maging kaakit-akit o palaging sang-ayon, ikaw ang magiging kalmado, mahinahon, at mapanganib sa tamang paraan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 9 na kahinaan ng babae na dapat malaman ng bawat lalaki, hindi para maglaro, kundi para huwag nang malaro. May ilan dito na ikagugulat mo, may mga makakapagpangiti sa iyo, at may ilan na baka ipaliwanag kung bakit ka iniwan ng walang paliwanag. Kaya humanda ka, dahil ang matututuhan mo ngayon ay babaliktarin ang lahat ng akala mong alam mo tungkol sa atraksyon. Kung sawa ka na sa kalituhan at handa ka nang magkaroon ng kontrol, pindutin mo na ang subscribe button. Hindi ito tungkol sa pagiging nice guy. Ito ay tungkol sa pagiging tamang lalaki. Yung lalaking hindi malilimutan ng kahit sinong babae. Tara, simulan na natin. Linawin natin ang isang bagay. Hindi kasing misteryoso ang mga babae gaya ng inaakala nila. Komplikado? Oo naman. Pero imposibleng maintindihan. Malayo sa totoo. Ang totoo, bawat babae, kahit gaano pa siya kakumpiyansa, kalmado, o tila mailap, ay may mga emosyonal na kahinaan, mga tagong soft spots na kapag tinamaan ng tama, ay dumidiretso sa puso niya at lumalampas sa lahat ng ingay. At hindi, hindi ito tungkol sa manipulasyon. Ito ay tungkol sa kamalayan, isang uri ng stoic awareness. Habang ang ibang lalaki ay napapagod sa kakasubok, maging kaakit-akit o palaging sang-ayon, ikaw ang magiging kalmado, mahinahon, at mapanganib sa tamang paraan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 9 na kahinaan ng babae na dapat malaman ng bawat lalaki, hindi para maglaro, kundi para huwag nang malaro.
May ilan dito na ikagugulat mo. May mga makakapagpangiti sa iyo. At may ilan na baka ipaliwanag kung bakit ka iniwan ng walang paliwanag. Kaya humanda ka, dahil ang matututuhan mo ngayon ay babaliktarin ang lahat ng akala mong alam mo tungkol sa atraksyon. Kung sawa ka na sa kalituhan at handa ka nang magkaroon ng kontrol, pindutin mo na ang subscribe button. Hindi ito tungkol sa pagiging nice guy. Ito ay tungkol sa pagiging tamang lalaki, yung lalaking hindi malilimutan ng kahit sinong babae. Tara, simulan na natin. Pangalawa, ang maunawaan ng hindi kailangang ipaliwanag ang lahat. Dumarating ang punto sa buhay, lalo na habang tumatanda tayo, na ang emosyonal na pagod ay pumapalit sa emosyonal na pagsabog. Hindi dahil wala na tayong nararamdaman, kundi dahil natutunan na natin ang bigat ng pagpapaliwanag ng sarili sa mga taong hindi naman talaga nakikinig. Para sa maraming babae, lalo na sa mga buong buhay na nagbuhat ng emosyonal na bigat, ang katahimikan ay nagiging depensa. Hindi ito katahimikang mapayapa, kundi katahimikang bunga ng pagod. Pagod na masabihan ng mali, hindi maintindihan o matatakan bilang mahirap kausap dahil lang sa pagsubok na ipahayag ang totoong nararamdaman. At dito madalas pumalya ang mga lalaki, hindi dahil masama sila, kundi dahil sa pagiging abala. Abala sa pag-iisip ng isasagot, sa pagsasaayos ng problema, o sa pag-iwas sa hindi komportableng damdamin. Hindi nila napapansin kung ano talaga ang nangyayari sa harap nila, pero ang lalaking marunong huminto, tumingin sa malayo niyang tingin, at hindi humihingi ng paliwanag, kundi nag-aalok ng presensya. Yun ang lalaking nakakatunaw ng loob mo kahit walang salita. Nakilala ko minsan ang isang babaeng nasa huling bahagi ng 62 taon na dalawang beses nang naikasal at may mga sakit na hindi niya kailanman binanggit. Ang sabi niya, ang sandaling muli siyang umibig ay hindi dahil sa isang romantikong kilos o malalim na usapan. Nangyari iyon nung napansin ng isang lalaki na parang hindi siya ang sarili niya. At imbes na magtanong o magbigay ng payo, umupo lang ito sa tabi niya. Walang tanong, walang payo, katahimikan na may init. Ang sabi niya, iyon ang unang pagkakataong naramdaman niyang nakita siya matapos ang napakahabang panahon.
Itinuro ng mga Stoic na ang tunay na karunungan ay hindi matatagpuan sa salita, kundi sa pag-unawa, sa kakayahang maramdaman ng hindi kailangang kontrolin, sa pagmamasid na walang paghusga. Ito ang kasanayang nawala sa karamihan ng modernong lalaki. At ito rin mismo ang hinahanap ng maraming babae ngayon. Ang kakayahang madama, hindi suriin, maunawaan, hindi i-perform. Kung gusto mong malaman ang isa sa pinakamalalim na emosyonal na pagbubukas sa puso ng isang babae, hindi ito matatagpuan sa mga engrandeng kilos o matatalinong linya. Makikita ito sa tahimik, palagiang pag-aalalang hindi mapanghimasok. Sa kakayahan mong saksihan ang sakit niya nang hindi umiwas o nagmamadaling ayusin ito. Sa lakas mong panindigan ang espasyo, hindi ang sagot. At sa isang mundong laging nag-uunahan magsalita, ang lalaking natutong makiramdam ng hindi agad tumutugon ang nagiging hindi malilimutan. Hindi dahil sa sinabi niya, kundi dahil sa kung paano siya nakinig. Pangatlo, panlalaking katahimikan sa tamang sandali. May uri ng katahimikan na nagpapagaling at may uri ring sumisira. Ang isa ay parang pag-abandona, yung malamig na paglayo, yung distansyang sadyang nilikha para manakit. Pero ang isa pa, ang uri ng katahimikan na nagmumula sa isang lalaking bihasa sa sarili niyang damdamin, ay ibang lakas. Ang katahimikang iyon ay presensya, at kakaunti lang ang mga lalaking umaabot sa antas ng pagkalalaki para maisabuhay ito. Karamihan kapag hinarap sa emosyonal na tensyon ay napapanik, sobrang salita, sobrang paliwanag, sobrang depensa. Iniisip nila na ang ingay ay kapangyarihan. Pero sa totoo lang, ipinapakita lang nito ang kawalang tatag ng loob. Ang lalaking agad tumutugon sa bawat tukso o tensyon ay nagpapakitang ang kanyang panloob na mundo ay hindi pa buo. At ang mga babae, napapansin yon, hindi man palaging malinaw sa isip nila, pero nararamdaman nila. Nararamdaman nila ang bitak sa iyong katahimikan. Alam nila kung ang pananahimik mo ay galing sa takot, hindi sa lakas. Pero ang lalaking marunong magtimpi, hindi dahil sa kayabangan, kundi dahil sa prinsipyo. Ang lalaking pinipiling manahimik habang ang iba'y nagmamadaling magsalita, yun ang lalaking nasa ibang antas. Gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Ang katahimikan ay hindi pagtakas, kundi paninindigan ng hindi sinasayang ang enerhiya sa kaguluhan.
Kapag sinusubok ka ng babae, kapag mataas ang emosyon, kapag ang usapan ay nagiging mapanlinlang, ang pinakamalakas mong sandata ay hindi ang iyong mga salita, kundi ang iyong pagtitimpi. Ang disiplina para huminto, huminga, maramdaman ang bagyo nang hindi ka maging bahagi nito. Sabi ni Seneca, "Speech may be silver, but silence is gold when it is timely," at napakahalaga nito para sa mga lalaking nais matagumpay na dalhin ang bigat ng emosyon sa isang relasyon. Habang mas madalas kang nagsasalita ng padalos-dalos, mas kumukupas ang bigat ng mga salita mo. Pero kapag ang katahimikan mo ay galing sa lalim ng kamalayan, hindi sa pag-iwas, nag-uutos ito ng atensyon, nag-uutos ito ng respeto. Maaring hindi niya ito agad maintindihan, pero mararamdaman niya ito. At sa mundong nilulunod ng ingay, ang presensyang ganito ay nakakaakit. Kaya tigilan mo ang pag-uugnay ng katahimikan sa kahinaan. Ang tunay na pagkalalaki ay hindi natataranta sa tensyon. Ito'y nag-uugat. Hindi mo kailangang manalo sa bawat argumento. Kailangan mong manalo sa sarili mong kapayapaan. At minsan, nagsisimula ito sa hindi pagsagot. Pangapat, malalim na titig na hindi umiiwas. May kung anong sinauna sa paraan ng isang lalaking tumititig ng direkta. Isang bagay na primal, na hindi nangangailangan ng salita, postura o alindog. Ang malalim at tuloy-tuloy na pagtingin sa mata ay isang sining na halos nakalimutan na. Hindi ito yung magalang na sulyap kapag may kasalubong ka sa grocery. Ang tinutukoy ko ay titig na nananatili, yung hindi agad umiiwas, kahit na karamihan ay hindi kayang tumagal sa ganoong sandali. At yung isang segundong iyon, napakahalaga. Doon naninirahan ang paggalang sa sarili. Doon rin nagtatago ang takot. At sa kasamaang palad, doon madalas naduduwag ang maraming lalaki. Naalala ko ang isang retiradong Navy officer na nakilala ko sa isang gabi ng kwentuhan ng mga veterano sa isang lokal na bulwagan. Nasa late 70s na siya, may tahimik ngunit matalim na presensya, yung hindi humihingi ng atensyon, pero natural na kinikilala. Habang ang mas batang mga lalaki ay abala sa ingay at pilit na tawanan, siya'y nakaupo lang sa katahimikan. Hindi siya suplado. Hindi rin siya aloof.
Nandoon lang siya, buo ang presensya. Kapag may kumausap sa kanya, hindi siya nagmamadaling sumagot. Tinitingnan lang niya ang kausap, buo, kalmado, matatag. At madalas, ang katahimikang iyon ay mas nakakagulo sa loob ng kausap kaysa kahit anong salita. Yun ang lakas niya, hindi agresibo ang titig niya, tapat. Parang sinasabi, wala na akong kailangang patunayan, mas marami na akong nakita kaysa sa inaakala mo. Itinuro ng pilosopiyang Stoic na ang tunay na lakas ay nagsisimula kapag tumigil na tayong mag-react at nagsimulang magmasid. Karamihan sa mga lalaki ay nawawalan ng kapangyarihan dahil hindi nila kayang manatili sa sarili nilang katawan. Kapag tinitigan sila ng isang babae ng malalim ng totoo, madalas silang umatras sa pag-overthink, kawalan ng tiwala sa sarili, o pilit na pag-fill sa katahimikan. Nagpe-perform sila imbes na maging totoo. Pero nararamdaman ito ng mga babae. Hindi man nila sabihin, nahuhuli nila ito. Ang bahagyang pagkislap ng mata mo, ang paggalaw ng balikat, lahat yan may sinasabi. Kung ikaw ba ay matatag o nagpapanggap lang. Ang totoo, ang malalim na eye contact ay hindi tungkol sa panunukso. Ito ay tungkol sa pagpigil sa sarili at kabuuang kontrol sa loob. Kapag kaya mong tingnan siya sa mata nang hindi kailangan siyang suyuin, nang hindi naghahanap ng kumpirmasyon, hindi ka na basta lalaki sa paligid. Nagiging ikaw ang lalaking hindi niya makakalimutan. Dahil sa panahong puno ng ingay, ang katahimikan mo ang nagsasabing, matatag ako, sapat ako. Hindi ako narito para humabol, narito ako para makasaksi. At ang lalaking kayang tumingin sa mata ng hindi umiwas, hindi dahil gusto niyang mangakit, kundi dahil buo siya, yon ang hindi nalilimutan. Panglima, ang pangangailangan para sa misteryosong lalim. Narito ang isang katotohanang psikolohikal na maaring ikagulat mo. Ipinapakita ng mga pag-aaral na mas naaakit ang mga tao sa mga unti-unting nagpapakilala ng sarili. Hindi sa mapanlinlang na paraan, hindi sa laro ng emosyon, kundi sa pagbibigay ng espasyo sa misteryo na unti-unting lumalalim sa pamamagitan ng pagpipigil at presensya. Sa isang mundong lahat ay oversharing, ang lalaking hindi basta inihahain ang buong pagkatao niya sa unang usapan ay nagiging magnetikong presensya. Ngunit madalas, mali ang pagkaintindi ng mga lalaki sa misteryo. Akala nila ito ay pagtakas. Iniisip nilang ang biglaang pagkawala, pagbibigay ng kalahatang sagot, o pagiging emotionally unavailable ay nakakaakit.
Pero hindi iyon misteryo, iyan ay kakulangan sa emosyonal na pagkamature na tinatakpan ng pabango. Ang tunay na misteryo, ang lalim ng pagkalalaki, ay nanggagaling sa lalim ng pagkatao. Hindi ito pagtatago sa likod ng maskara. Ito ay pagpirmi sa tahimik na kumpiyansa. Ang lalaking nakatayo sa mga prinsipyo ng Stoicism ay hindi kailangang ipaliwanag ang sarili para maintindihan. Alam niyang ang pinakamahalaga ay hindi ang ingay na ginagawa niya, kundi ang bigat ng presensyang dala niya. Hindi naaakit ang mga babae sa mga lalaking bigla na lang nawawala at muling lumilitaw. Naakit sila sa mga lalaking parang aklat, mga kabanatang gusto nilang basahin ng dahan-dahan. Mga lalaking pili kung magsalita, na nagbubukas ng kahulugan sa takdang oras, na hindi agad inilalatag ang buong sarili sa unang pagkikita. Tinawag ito ng mga Stoic na self-containment. Hindi ito emosyonal na pagkakahiwalay, ito ay ang pagtangging ibuhos ang buong sarili mo para lang makuha ang pansin ng iba. Sa praktika, ibig sabihin nito ay magsalita lamang kapag may saysay, hindi para lang mapansin. Ibig sabihin, maging lubos na naroroon, presente, nang hindi kailangang gawing resume ang kwento ng buhay mo para mapatunayan ang halaga mo. Nagiging isa kang taong mas nakikinig kaysa nagsasalita, sumasagot lamang sa may kabuluhan, at nagiiwan ng puwang para sa pagkatuklas. At sa puwang na iyon, doon umuusbong ang atraksyon, hindi dahil may tinatago ka, kundi dahil hindi mo na kailangan ipilit na maintindihan ka agad-agad. Ang misteryo ay hindi pagiging mailap, ito ay ang lalim sa loob na nais tuklasin ng iba. At kapag nabuhay ka ng ganito, hindi para manipulahin, kundi para ingatan ang kaluluwa mo, ang bawat salita mo ay may bigat, ang bawat katahimikan ay may layunin, at ang bawat pakikipag-ugnayan mo ay may naiwanang eko. Kung palagi mong ibinubunyag ang lahat para lang mapansin, o sobra ang pagpapatunay mo na totoo ka, tumigil ka muna. Huminga. Bawiin mo ang katahimikan mo at hayaang ang mga tao ang kumita ng karapatang makilala ka ng mas malalim. I-type mo sa comments ngayon, "Namumuno ako gamit ang lalim." Dahil mula ngayon, hindi mo kailangang maging misteryoso. Kailangan mo lang maging buo. Bilang 6, ang kahinaan niya sa lalaking may layunin, hindi lang puro damdamin. Sabi ni Epictetus, huwag mong ipaliwanag ang iyong pilosopiya, isabuhay mo ito.
Mas tumatagos ang linyang yan habang tumatanda ka. Kasi darating ang panahon na lahat ng ingay, ang ambisyon, ang apoy, ang kasabikan, unti-unting nawawala kung hindi ito nakaugat sa mas malalim na bagay. Ayusin na natin ito ng malinaw. Maraming lalaki ang naniniwalang sapat na ang passion. Akala nila basta malakas silang magsalita, malaki ang mga pangarap, at habol ng habol ay kahanga-hanga na sila. Pero ang totoo, ang passion na walang direksyon ay kaguluhan lang. Apoy na walang pugon, tindi na walang patutunguhan. Maaring maakit ang babae sa enerhiya mo saglit. Pero yun ang hindi dahilan kung bakit siya nananatili. Ang nagpapalalim sa kanya, ang tunay na kumikilos sa puso niya, ay layunin. Ang passion ay emosyonal na gasolina. Ang layunin ay ang istrukturang bumubuo sa'yo. Ang passion ang nagsisimula sa'yo. Ang layunin ang nagpapatuloy sa'yo kahit bumigay na ang lahat. Karamihan sa lalaki, puro tungkol sa kung ano ang nagpapakilig sa kanila ang usapan. Iilan lang ang araw-araw na lumalakad patungo sa kung ano ang nagpapakatatag sa kanila. Yun ang lalaking naaalala niya. Yun ang lalaking pinagkakatiwalaan niya. Ang lalaking stoic ay hindi nabubuhay sa hype. Hindi niya kailangan ng palakpak o papuri para kumilos at magtrabaho. Gumigising siya na may tanong, hindi tukso. Ano ang kontrolado ko ngayon? Ano ang kaya kong hubugin gamit ang focus, hindi lang puwersa? Yan ang nagtatangi sa kanya sa karamihan. Hindi siya pabigla-bigla, nakalinya siya sa layunin niya. Hindi niya kailangan ng pag-apruba ng babae para lang magpatuloy. Ang gusto ng babae, ang lalaking kikilos pa rin kahit hindi siya pinapanood. Yan ang bumubuo ng tiwala. Yan ang gumagawa sa lalaki bilang isang bagay na hindi matitinag. At heto ang kabalintunaan. Habang mas kaunti ang habol mo sa pag-apruba, mas lumalakas ang dating mo. Kasi kapag tumigil ka sa mabilis na pagliyab para sa atensyon at nagsimulang dahan-dahang umapoy sa disiplina, mararamdaman niya yon sa tindig mo, sa katahimikan mo, sa linaw ng isipan mo. Kaya kung nalito ka sa pagitan ng kilos at kabuluhan, kung akala mo ang paghabol sa mga biglaang bugso ng passion ang magpapahanga sa kanya, tama na. Ituon mo ang lakas mo. Tanungin mo ang sarili mo. Ano ang binubuo ko na may kabuluhan kahit sa katahimikan? Yan ang layunin. At yan ang hinahanap niya kahit hindi niya ito masabi sa salita.
I-type mo sa ibaba, "Gumagalaw ako na may layunin," at damdamin mo ito. Kasi hindi mo kailangang ibenta kung sino ka kung isinasa buhay mo na ito. Bilang 7, ang lihim niyang pagnanais na pangunahan, hindi kontrolin. May isang kwento na tumatak sa akin, hindi dahil malakas o dramatiko ito, kundi dahil sa ipinakita nitong tunay na anyo ng pamumunong panlalaki. Minsan nakita ko ang isang matandang mag-asawa sa isang maliit na istasyon ng tren sa Virginia. Siguro nasa edad 70 na sila. Ang babae halatang balisa, may mga bag sa balikat, matalas ang boses, halatang kinakabahan dahil sa pagkaantala. Pero ang lalaki, hindi siya nakipagtalo, hindi niya minaliit ang nararamdaman ng asawa. Tiningnan lang niya ito, tumango, dahan-dahang kinuha ang mga bag mula sa balikat ng babae, at walang sinabi. Pinangunahan niya ito gamit ang katahimikan, gamit ang kalmadong presensya. Ni minsan hindi niya sinubukang ayusin ang nararamdaman ng asawa. Pero sa maliit na kilos na yon, makikita mo ang pagbabago. Lumambot ang tindig ng babae, humina ang boses, huminga siya ng malalim. Hindi iyon pagiging dominante, iyon ay direksyon. At pinagkatiwalaan niya ito. Ang sandaling iyon ang sumalo sa di naiintindihan ng karamihan sa kalalakihan. Ang tunay na pamumuno ay hindi ang pagsigaw ng utos o ang pakikipagtalo sa damdamin. Ito ay ang paglikha ng espasyong ligtas, kung saan ang babae ay pwedeng huminto sa pagpe-perform, sa pagiging laging tagapanguna. At sa panahon ngayon, kung saan maraming babae ang ilang dekadang silang umaako sa lahat, ang ganitong uri ng pamumuno ay hindi lang pambihira, ito'y sagrado. Kaya kapag sinasabi kong ang mga babae ay may pagnanais na pangunahan, hindi ko tinutukoy ang kontrol. Ang tinutukoy ko ay kalinawan, ang presensya, ang lalaking hindi sumusuko kapag nagkakagulo na ang paligid, ang lalaking hindi kailangang manalo sa argumento, hindi naghahanap ng aliw para tumakas. Siya ang nagpapanatili ng katatagan sa paligid. Namumuno siya sa pamamagitan ng katahimikan. At sa paggawa niya nito, nagiging hindi siya malilimutan. Kung tumimo sa iyo ito, i-type mo sa ibaba, "Namumuno ako sa pamamagitan ng kalma." Hindi dahil kailangan mo itong sabihin, kundi dahil panahon na para isabuhay ito. Manatili ka lang. Ang susunod ay isang puwersang mas tahimik pa.